So this time mga boss, so dito tayo sa parkingan, saktong tinatalokbungan na natin to kasi nagpaandar tayo. At may bisita pa talaga tayo. Deng! Ako ya Jo, nawat na parito ka.
Ha?
Anong atin?
Ano si Buddy, wala rin pala.
Hinaharap mo si Bade.
Oo.
Punta ka na sa bahay nila.
Oh, wala nga eh.
Oh, di nga, nandiyan yung sasakyan nyo.
Wala nga si ano, Buddy sa kanila. Kaya nga tinignan ko dito eh, pala wala rin.
Ba't mo hinahanap?
Hingi lang akong baril lang konti.
Wala ka na ng pambili ng ulam.
Wala na akong pagkain.
<clears throat> Wala na kang pagkain ni nanay?
Dadating naman si Kuya KABUSINESS, mga ano, atin. Di ba one na ngayon bagong buwan, nine na lang. O, dadating na yun.
Ah, pupuntahan ka ni, ano, ni kuya.
Oo nga, ay matagal pa, mga nuwebe pa ata yun. Ay wala na may pambili.
Ano, nuwebe pa daw?
Ha? nuwebe pa?
Sa nuwebe pa?
Atin nga yung pupunta atin.
Sa Jis.
Oo, baliwan ngayon, nuwebe na lang. Yung bagong buwan ngayon.
Pupuntahan pala kayo?
Di pupunta sila ngayon. Tagal-tagal pa nga eh, kaya wala nga pambili. Saka para,
Na kanino mo nalaman na pupunta sila?
kasalubong kami nga ron, nakaraan.
Ah, pumunta sila doon? Oo na.
Hindi ako, naglakad ako.
Ah, ikaw ang pumunta kay ano? Kay kuya.
Nagkasalubong kami.
Oh, kumusta naman yung pagka, ano, nung nagkita kayo?
Kasalubong nga kami, galing ako sa nila.
Kaya nga, kumusta naman nung ano, nung nagkasalubong kayo?
Yun, nag-usap nga kami. Babalik nga ako doon magtrabaho sa kanya.
Ah, babalik ka na magtrabaho. Aba, good job ah.
Kaya nga inintay ko dumating dyan, tagal eh. Eh wala kami pambili ngayon eh.
Mm-mm. Ha.
Namumordema ako, mga pagkain lang, pambili. Eh, saan ako kukuha ngayon?
E di bili tayo pagkain.
Eh, baka wala na naman.
Wala na naman.
Ay, hindi ko pa nga sinasabi sa'yo, baka, baka wala na naman.
Oh, wala na naman.
Inunahan mo naman na, baka, yun na nga. Yun na nga habol ko rin sa'yo eh. Baka, baka meron ka dyan, kahit konti lang.
Ah, eh, kunwari pa.
Yung,
Kunwari pa si Kuya Jonathan mga boss.
kaya nga, wala nga si Buddy.
<laughs> Kunwari pa siya, kunwari oh.
Si Buddy nga wala nga ron.
<laughs> Ako lang talaga yung hinanap mo dito, hindi si Buddy.
Hindi, si, si Buddy rin, ay nandito ka rin.
Weh!
Kasama ka rin doon.
<laughs> Maniwala ako. <laughs> Maniwala ako sa'yo, Kuya Jonathan.
Hindi kasama ka rin doon. Kung nandito si Buddy, kung wala, ikaw rin lalapitan ko.
Ah, kunwari ka ba?
Hindi lang kita inunahan kasi inunahan mo na ako eh.
<laughs> Ah, siyempre.
Eh, alam mo na yun, kasi makapal na mukha ko eh.
Wala na.
Siyempre, hindi ko, hindi ko muna, ano yun, didiretsahin.
Makapal ang mukha.
Siyempre, nangyari na ako.
Yung bigas niyo, ubos na.
Basta nga, wala naman na yun, ano lang yun, kunti lang naman yun. Tsaka ano, yun, eh,
Ano saan yun?
wala na nga pesman.
Mm, di, bili tayo ng ulam.
Kaya nga, nuwebe pa.
Hindi man gaano kalaki yung may bibigay natin.
Oo.
At least meron, di ba?
Okay lang yun. Kahit nga konti, meron yun.
Piso. Konti sabi mo.
Pang-candy lang ata naman yun. Pang-candy.
<laughs> Ang hindi.
Tsaka ano,
<laughs>
Yun lang kailangan talaga. Sa, sa Nueve talaga po talaga sila. At, yes.
Kumain na kayo?
Wala pa nga eh.
Pangumagaan.
Paikot pa nga ako dun eh.
Pangumagahan, hindi pa kayo kumakain?
Nagkatas lang kami.
Tapos,
Ngayon tanghali, wala na nga. Wala na nga oh.
oh, wala na pero may barya.
Baryo lang yan.
Natunog ka.
Dose lang.
Dose.
Dose lang nga. Oh.
Ah, oo nga, dos.
Kaya fourteen.
Katorse. Saan ka nag-ikot-ikot?
Kahit kiting body nga, naglakad lang ako. Tapos, yan, ikot pa lang ako lang Kuya Rengie.
Hindi, akala ko paikot-ikot ka sabi mo.
Baka ko ba sakali. Tapos,
Papuntahan mo rin si Kuya Rengie pag nabigyan kita.
oo.
Ah,
Sa, mo, pupunta ako rin ito. Parang ano, nailang din ako eh.
parang nailang.
Makakayang si Kuya Rengie kausapin.
Ay, pagpapasok ka kay Kuya, dapat dire-diretso pasok ka na. Huwag ka nang kung ano-anong ginagawa mo para...
Oo. Pas na nga ako, seryoso na nga.
Oo, dapat lang kasi tignan mo ang hirap ng buhay ngayon.
Kasi wala nang wheelchair kasi.
Anong, anong wala ng wheelchair?
Parang wheelchair kasi.
Ay, meron ka pang wheelchair doon.
Pasira na kasi. Nasa pintuan ng ama ko, hindi na gumagala eh. Doon-doon lang. Pagpunta tayo malayo, Kiko, kaya kasaan dyan, masira, hindi kayo makakauwi. Yung luma sa wheelchair yung gulong, patabingin na.
Oo.
Hirap na itulak lang mga Jenny. Kaya nga pag magtatrabaho ko, bibil sana ang wheelchair.
Hindi naman kasi pang malayuan, Kuya Joe, yun eh.
Mama kasi gusto niya malayuan eh.
Malayuan? Siya ang may gusto, ikaw.
Kami dalawa nga, mang, mangingi.
Kaming dalawa. <laughs>
Tapos yung iba rin, malayuan din iba. Nakita ko, kaso makakapal ang gulong.
Oh. Hindi naman kasi pang dito, pang ano yun eh, pang malayuan ng wheelchair eh.
Basta kanila makakapal ang gulong, tapos matibay.
Nakakapal ang gulong, matibay.
O, o yung iba yung tinutulak, pinasadya ba nila yun?
Baka pasadya. Padilikad, baka yung sinasabi yung may deremote.
Hindi yung makapa, ditulak din kaso makapal ang gulong nila.
Kaya nga yung deremote, wala, hindi naman tayo mayaman para magkaroon tayo ng ganun.
Yung ano rin, nangingi rin. Parang ano, stroke din.
Hmm, kaya maswerte na lang tayo kung may nagbigay sa'yo. Mahal kaya yun, kala mo mura lang yun.
Kaya nga eh. Kaya nga ako magtatrabaho para bumili ako na lang bibili. Pag ako nagtrabaho doon, oh, mga four thousand daw yun.
Mahal yun. Ay, paano na yung pang-araw-araw nyo?
Kaya nga,
Diba? Kaya ka nga magtatrabaho para sa pang-araw-araw nyo eh.
kaya nga, pinaproblema lang, wheelchair.
Maswerte ka nga may nagbabayad ng upa ng bahay nyo eh.
Kung sila Kuya Rengie,
Kung wala, nasa ano naman kayo, kalsada na naman kayo, di ba?
nahirapan. Kung ako lang, kaya ko eh. Eh si mama kasi, hindi rin kaya. Ako, kaya ko sa kalsada.
Eh, wala tayong magagawa.
Ano yun?
Ano?
Kung, kung may bahay kami sarili, kahit kinamangupahan, wala nang problema eh, no?
Kung may bahay, kaso nga lang, sabi mo nga, dati yung bahay nyo, binenta nyo, di ba?
May binabayaran pa eh. Hindi ako yun. Yung mama ko yun.
Ah, sa,
Tatay ng mama ko yun, magulang ng mama ko yun. Pati mama ko rin.
oo, binenta naman.
Ako, wala man kami kasalanan dun eh. Apo lang kami, anak lang kami. Sana nga, inisip nga kami para mag-amin, magkaroon kami amin. Nadamay lang kami.
Kung mag-alala, parehas tayo, wala tayong bahay dito.
Ganda nga yung sakyan mo.
<laughs> Nangupahan lang naman. Tapos ang ganda sa sasakyan.
Dalawa yung sakyan mo.
Dalawa. Kay Buddy yan, oh. Oo, kay Buddy yun.
Hindi, may motor ka pa eh, sa akin eh.
May motor, hindi sa akin yan. <laughs> Hiniram ko lang yan. Buti nga may nagpapahiram sa akin ng motor eh. Adi, ano na, naliligo ka na.
Hindi pa nga.
Hindi na naman.
Hindi pa ako nagtrabaho na. Dire-diretso naligo yan.
Pero naliligo ka naman minsanan. Tingnan mo, oh.
Hindi naman ako naliligo na dun.
Ba't hindi ka naliligo? Eh, may tubig naman kayo doon.
Wala naman akong ganun trabaho eh. Marurumen din ako eh.
Hmm. Kahit na kung nandun ka lang naman, aalagaan mo si nanay mo, dapat maligo ka rin.
Parang nagpapagod lang ako naman trabaho dun. Kaya, ganun ako.
Nagano ka na, nag, akala ko ba nangangalakal na ng basura?
Ito nga eh.
Anong hindi pa?
Hindi pa. Hindi pa ginagawa.
Paano hindi ginagawa?
Magkano lang naman kasi yun.
Magkano? Ay, kahit pangkain lang sana yon.
Oo nga no.
Oo nga, no.
Kaso, mama kasi. Hindi ganun maiwanan. Iyak nang iyak eh.
Doon ka lang sa malapit sa inyo, hindi doon sa malayo.
Wala naman ganun nga sa malapit. Tapos sa malalayo dapat katulad dati. Yung malit ako.
Sa, ba't saan ka ba nag-ano dati?
Dati malit ako. Hindi pa sa mama ko. Brexton, Maligaya, tapos dito.
Hmm.
Paikot, sobrang layo, paikot-ikot. Mga sapa, skinita. Matagalan pa nga umuwi, hapon ako umuwi.
Ba't maaga ba nagigising si nanay mo?
Oo. Hindi, pag stroke na maaga, pero pag hindi stroke, medyo tangal-tangali. Pares lang naman din. Kasi,
Oh, edi madaling araw ka mag-ano, mag-alakal.
kasi mag, hinahanap agad ako eh. Ano niya? Parang ano,
Oh, madaling araw. Habang tulog siya. Tapos pagdating mo, umaga na, alas siyete, mga ganon.
yan ang papaalam ko eh.
Papaalam.
Oo, para alam niya.
Hindi ah. Para pag pagdating mo, kakain na lang kayo, ganon. Nakapagbenta ka na ng pangalakal mo. Ado kung may nagpagawa sa'yo doon ng bahay o dili kayo may nagpa ano sa'yo doon, di kagatin mo.
Ano lang yun. Tuwing linggo lang yun. Labor lang ako eh. Parang tumutulong lang ako. Ate Jenny, tuwing linggo lang.
At least may tumutulong ng ganon.
Oo nga eh. Kaso, isang araw lang, linggo lang. Pero pag kinabukasan, lagi-lagi wala na.
Pagpasalamat mo kung may tumutulong sa'yo ng ganon.
Oo nga eh.
Hindi dapat tayo magreklamo kasi wala naman tayong ano, 'di ba? Hindi na hindi, hindi pa natin kaya eh. Saka na tayo magreklamo pag meron na tayo. <laughs> Pero ganyan.
Kung di na-stroke mama ko, ano ko, hindi, hindi, hindi ganun may, ano, mahirap, no?
Eh, hindi mo na may ano yun, hindi mo na nga, hindi mo na nga mababawi yun dahil nangyari na, 'di ba?
Hindi babalik, no? Hindi ganun mahirap, di ba? Kahit mahirap. Saka ano,
Anong hindi ganong mahirap, mahirap pag ganyang mga sitwasyon.
o pag mga stroke na.
Kailangan mo maghanap din ng trabaho minsan. Kaya yung sabi ko nga sa'yo, yung kay kuya, total, pinap pinap pinapapunta ka na ulit doon sa nuwebe na sabi mo.
Yun nga eh. Hindi, sasagod, yung, yung ano, nuwebe pupunta, yung atin yun. Diyan sila pupunta atin. Bali nuwebe na lang.
Pupuntahan ka o pupunta ka doon?
Pupuntahan kami dyan. Magbibigay ng grocery, sa bigas, tapos sasabihin ko na ano, babalik na ako magtrabaho. Nagkita nga kami ron. Ha?
'Di ba sinabi mo na, sabi mo nga na, na, na sinabi mo na na ay sabi niya na babalik ka na raw sa trabaho doon sa kanila.
Oo, yung nakita kami doon.
Oh.
Tapos, pupunta dito, kakausapin ulit ako. Na akong pag-isipan ko muna. Pero naka, nakadesisyon na ako eh. Totoo na, balik na ako. Pupunta yan dyan.
Oo naman, kailangan mong babalik doon.
Oo.
Kung kagaya niya may tumutulong sa'yo, eh, i-grab mo. Sa yung opportunity, hindi yung puro ka hindi, hindi. Eh, hindi ka kung ayaw mo.
Hindi, gusto ko na. Wala kasi nangyari dun. Wala rin akong pera sa sarili.
Pero kung isipin mo na walang-wala ka pa, eh, grab mo talaga, kailangan yun eh. Paano ka mabubuhay? Paano ka kakain kung hindi ka magtatrabaho?
Hindi na nga gawin ko.
Kung hindi ka gagalaw, di ba? Ala, no, kami gagalaw para sa'yo, eh, meron may pamilya naman kami, alam mo yan.
Ano naman yun.
May mga kailangan din kami. May mga may mga kailangan din kami tustusan pang araw-araw, pamilya namin. So, hindi lahat ng ano, ng meron kami, eh, bibigay namin sa'yo, Kuya Joe. Dahil may pangangailangan din kami. Kung ikaw may pangangailangan, kami meron din.
Tama naman yun.
No. Kaya hindi hindi araw-araw eh meron kami, ganun.
Yun nga eh.
Kaya ang wala namang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo eh. Hindi naman ibang tao ang tutulong sa'yo eh, pang araw-araw eh. Sarili mo.
Ay,
Para saan pat kung lagi kang nakadepende sa ibang tao, eh, wala talaga mangyayari sa'yo.
no, araw-araw wala rin.
Oo. Kaya kailangan tiyagaan mo din yung sarili mo at diskarte, samahan mo ng diskarte. Swerte ka nga, sabi ko nga sa'yo dahil may nagbabayad ng upa ng bahay niyo eh.
Sila Renji.
Dapat pag mga ganyan, yung pasalamat mo dahil may ganyang mga klaseng taong tumutulong sa'yo. Mababait yan sila. Yan lang Kuya Joe, pagbalik mo kay Kuya, mag-ano ka, lagi ka nang papasok. Hindi yung kung gusto-gusto mo lang, absent, absent na naman. Mahirap yung ganun eh. Mananawa rin ng tao sa'yo pag ganun. Kahit din naman ako eh. Diba? Kahit naman sino eh. Tapos uh, mas maano ka pa, mas matigas ka pa sa tumutulong sa'yo.
Oh, ganun, ganun nga.
Diba? Hindi pwede yung ganong dadalhin mo yung katigasan ng ulo sa tumutulong sa'yo. Saka ka na magpatigas pag meron ka na, di ba?
Tama naman. Alam ko rin yun, sinabi ko sa sarili ko yun eh.
Uh, sinabi sa sarili, sinabi nga ni thinking buddy yun eh.
Hindi yung sabi mo, saka ako, saka ako magka, mag, magmatigas pag meron na rin ako. Eh pag wala, huwag kang magmatigas, magmalambot ka.
Oo.
Tama naman, alam ko rin.
Hindi yung porket ano sabi mo, ay si kuya mas maano pa ako kay kuya, kay Thinking Buddy hindi ako hindi ako mas maano pa ako doon. Eh, sa kalagayan mo yan, ganun pa sasabihin mo, hindi ah. Pagpalagan mo yung taong tumutulong sa'yo.
Yun na nga.
Hindi magiging matigas ka sa ano. Paano ka patutulungan ng ibang tao niyan, di ba? Imbes na, ay, kawawa naman si Jonathan, tulungan natin rito. Makikita nila sa video ugali mo eh. Sino ba namang hindi mabibwisit, di ba?
Yung ugali. Ugali lang, pero yung tao sarili, wala naman pala.
Oo.
Dapat, oo nga eh.
Baguhin mo pati ugali kasi hindi pwede yung ganong ugali. Kaya nga sabi ko sa'yo, ano pantutulong, sino patutulong sa'yo kung ganon ugali mo, di ba? Minsan, bawas-bawasan natin yon. Tanim mo sa isip mo na hindi pwede laging ganon, di ba? Kung may ayaw ka, sabihin mo na hindi, hindi pwede, ganon. Kasi sarili mo naman yan eh, buhay mo naman yan, hindi namin hawak ang buhay mo. So ano na, uwi ka pagkatapos nito, uwi ka na.
Oo, doon ako surgat.
Ay, punta ka kay Boss Rengie.
Oo.
Punta mo siya. Bibigyan kita pagkatapos nito. Magano lang ako mga boss, pandar lang ako kasi kahapon. Kahapon hindi tayo nag-ano, nagpandar, kaya kailangan natin anda-anda rin kahit hindi natin mailabas. And si Buddy, alam ko linalabas niya yung kanya kasi medyo maliit lang. Pag ito kasi yung nilalabas ko mga boss, wala eh. Hirap sa parking ay sa labas. Lalo pag atras. Saka maraming mga tao ngayon. Undas, undas pa naman.
Undas nga eh.
Ah, hindi tayo nakauwi ng probinsya dahil isa rin sa ano, wala din tayong budget para umuwi doon. So paano yun Kuya Jo? Bigyan na lang kita na ano, ng pangkain mo doon. Hindi ko na ibibideo. Baka makikita na naman, 'di ba, kung magkano.
Hindi, okay lang yan.
Ah.
Okay lang yan.
Basta pag ano, pagpunta mo kay Kuya Rengie, uwi ka na. Kasi si nanay walang kasama yan doon.
Uwi, uwi naman talaga ako. Eh, hanggang ikot lang ako dito eh. Ikot ang ikot ako.
Mm. Hindi man ganun kalaki yung may bibigay natin. At least meron.
Okay lang yan.
Pangkain ng ano. Eh, meron akong bibigay pangkain, di ba? So, ayun lang Kuya Jo. Ano?
Okay na.
Masasabi mo?
Salamat.
Salamat sa...
Binalag mo ko.
Ah, <laughs> binag mo ako. Kala ko ba ayaw mo?
Pwede naman eh, hindi naman masama yan eh.
Kaya nga, wala naman kami ginagawa para ano eh.
Tsaka wag lang magsalta ng ano masama.
Kaya nga.
Mabu- puro mabuti lang. Naisip ko na yun eh.
Good vibes lang. Walang ano.
Oo, hindi naman masama yan. Wag ka lang magsalta ng masama.
Oo. Hindi mo kailangan, hindi mo kailangan mang-api ng tao.
Kaya ganun. Oo.
Dapat sabihin, dapat puro mabuti, o, hindi masama. Yun naisip ko eh. Parang nag-iisip na ako magsalita.
Ah, uh, oh, siya, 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 siya. Sige na Kuya Jo, bigyan na kita ng pera mamaya na.
Oh, shout out.
Bye-bye ka na.
Bye-bye, shout out.
Ayun mga boss, ah, binigyan na lang natin ng pera kasi sarado yung mga ibang kainan ngayon kagaya ano. At uh, baka sakaling yung pera na yon is magamit nila sa ano, sa pagbili ng pagkain mga boss, hindi man ganong kalakihan, at least uh, meron tayong naibibigay kahit konti lang mga boss, konting tulong. At uh, yun lang. Ang gusto ko lang naman mangyari kay Kuya Jonathan is mabago yung ano niya, yung pag-uugali niya. At uh, maging ano na siya, uh, sana lagi na yung pasok-pasok niya doon kay KABUSINESS, kay Kuya KABUSINESS pag uh, nandun na siya mga boss. Sana magbago siya mga boss kasi yun lang naman yung tanging hiling ko eh. Gaya nga ng sabi niya is babalik siya ulit doon kay Kuya at uh, maglilinis ulit, pupunta na siya dyan sa ano. Sana nga maging maayos na para ano, mas okay na yung ano nila, yung kalagayan ng mga boss. So ayun, nandito na lang muna mga boss. So sakto na dito sa, sa parkingan at uh, pupunta daw siya kay Kuya Rengie para hingi ng konting tulong din. Ikot-ikot siya, ikot-ikotan <laughs> kami mga boss. Kaya gaya ng sabi niya, kung wala daw si Buddy, baka nandito ako. Eh, nasaktuhan naman nandito ako. So ayun lang mga boss, hanggang dito na lang muna. Keep safe everyone. Bye bye.